Baba ka muna, baba, baba.
Dahan lang, dahan.
Hala. Ayan. Hala, makatakot ah. Baba kaya ako.
Ah, mas maganda. Tatay, sentro mo nga yung ano muna. Tabla sa motor ni sir. Iatras mo muna sir yung motor mo.
Up.
Yan na, mataas dito eh.
Ay, teka lang.
Yan sila po yung magtatawid sa amin.
Up. Ay. Pwedeng paalalay. Sa likod lang, sa likod.
Yan na lang ta, mas maganda.
Hop. Hop, yeah.
Yung tanggalin tabla.
May tawid ulit kami ha.
Oh, tawid ulit kami.
Puntahan nyo na lang po kami doon sa ano.
Saan?
Doon po, di ba may parang
Andiyan lang ako kay Sir Medicine.
Oh my God. Oh, diyan ka sa gitna, diyan ka.
Tabla lang tayo. Guys, ayun po yung tatawirin namin. Oh.
Ay. Hala, hala. Sige, sige. Ha? Okay ba?
Kayo magtatawid sa amin? Are you sure? Hala, hala.
Wala yan, safe yan.
Sumakay ka na lang. Mga bata.
Okay. <laughs> Oh, gagaling ng mga bata oh.
Hala, hala, hala. Oh my God.
Eh.
Okay lang ba?
Yaman na kayo niya.
Bata, oh.
Hop, hop, hop. Hold on, hold on.
Magtatawid. Ako yung magpapatay dito mga
Walang babantay dito ah. Nasaan? Barel! Sa barel! Anong ginagawa sa barel? Hindi. Ah, kumuha ng pera sa barel.
Oh.
Kaya niyo ba yan? Ganda pala yung sapatos ko ah.
Dito yan sa ano.
Di ka, di ka.
Di ba sir, pagitan na to ng ano no?
Apo, ito yung ano,
Ayan oh.
Oo, kumbaga
pagitan ng...
Di Manayat.
Dingalan, San Luis na to no?
Oo.
Ah.
Nasa San Luis na kami oh.
Itong ilog na to ang pagitan ng ano.
Barangay Di Manayat. Di Manayat, San Luis, Aurora.
Tagalog, Tagalog.
Ay, salamat. Ito na.
Daan na doon, di ka panditian.
Ah.
Sige, tama sa batanin.
Dimanayat na pala to.
Ito, di Manayat.
Mama na.
Ah, Dimanayat na pala to.
Oh, di na to Dingalan.
Op.
Oh.
Ah, pwede na dyan ano?
Ako, pwede na po yan.
Sige, sige, teka lang.
Diretso na po yan.
50 lang yan.
Oo.
Pati pabalik siya na yan.
Ay, sige, sige.
50 lang yan.
Oo, sige.
Saan namin kayo hanapin mamaya? Nandiyan lang kayo?
Ah, 50 balikan.
Oo, balikan na yan.
Okay.
Huwag na kayo magbayad mamaya. Yun na yan.
Yun na daw yun.
Ha?
Yun na daw yun.
Ay, ay.
Yun na yun. 50 lang yan.
Pati balikan.
Isang tawid natin. Tapos mamaya.